City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City Toda subling mi pahinumdum sa mga motorista sa pag-focus sa pagmaneho ug dili magdali kay kini ang sagad nga hinungdan sa mga vehicular incidents sa unang duha ka buwan karong tuiga. Kini uguban pa sa live report ni Femari Dumabo. Fem Yes, may sa mga natalang disgrasya sa kadalanan sa dakbayan sa Talisay, sagad sa ni mga naglambigit og motorsiklo. Duha niini ang nahulikam. <coughs> Sama na lang ni nahitabo Martes sa niaging semana. Diin maing pagkadumbol ni auto sa gisundan nga motorsiklo nga may sa pagkalagpot sa motorista nga nakaangkod og minor injury. Matodoy jay tumulak, hepe sa City Toda, posibleng di-focus sa iyang pagmaniho ang driver sa auto. Sa kuha sa CCTV, nagaginood kini duha ka motorsiklo human nga nihunong ang gisundan nga bus. Apan ang nagsunod nga auto ang kalit lang ni Dumbol. Sa among pag-analisa niya ito, doon na ito ay something sa text Doon na ito sa gibuhat nga wa din siya makakita siya ang katubangan, o nga nung wa din niya ma-apply ang brake. Nagkasettle raw sa ng driver sa motor o sa auto. Samtang may pagkasara sa inining motorista nga ni Left Turn Gika sa Cebu South Coastal Road padong sa Laray San Roque. Makita sa kuha sa CCTV nga kusog ang dagan ni Ini. Apan kalit lang ni apply og brake ang driver dihang nakita ang e-bike nga palabang. Auto versus motor sab ang nahitabo pasado las 8 ganyang buntag sa barangay Campo 4 sa Dakbayan sa Talisay. Matol sa 52 anyos nga motorista nga padung siya sa Toledo City ug nagdali kay magpabakuna siya batok sa rabies. Dili nabanggaan ang auto sa iyang tubangan. Gidali ka magkuha ko sa magka pa ba para usahayama? sa Sa kuan ang Ama oh, to ulang kwan nang madali ko ya basta ni kawat magamay sa ako lugar mo to na Pwede pagka igo na igo siya Mato sa driver sa auto nga hinay lang iyang padagan og nilihay siya sa barrier sa dan at ubang sa sakas eskwelahan Merong barrier uh, Oh so yeah, ang tendency school. is, so, is so, nagulat ako kasi nalubong niya ako So parang wala lang na, nagulat lang ako bakit siya sumalubong tapos Nag-overtake pa siya sa isang motor eh Kanina Sabi niya Nakatulog daw siya Tapos later on Later on sinabi niya hindi So I, didn't, I don't know May ang driver sa motorsiklo ang nanginaot nga mapasaylo siya sa driver sa maong auto. Kay matod pa, wa siya kwarta nga ikapaayo Ini. May? Dagang salamat, Femari Dumabo.